Ayon, ini-explore na nga ng Dallas Mavericks na i-trade itong si Klay Thompson sa ngayong season na ito. Sa ngayon mga idol ay hindi po na-impress ang Dallas Mavericks sa kanyang naipapakita. Sa pinakalites po na laban, nakapagpuntos po siya ng bokya. Wala po. At sa three-point line, zero out of five. Yan po mga idol ang kanyang stats versus Memphis Grizzlies. Inaasahan sana na tutulungan niya itong si Cooper Flagg sa labang iyon, pero wala po siyang naiambag. Kitang-kita naman sa ngayon ang pag-i-struggle ni Klay Thompson sa pag-adapt sa bagong playing style nitong Dallas Mavericks. Ibang-iba po kasi ang mga playing style ng mga team. Si Klay Thompson ay nasanay po siya sa playing style ng Golden State Warriors, pero ngayon sa Dallas Mavericks ay nahihirapan po siyang mag-adjust. Ngayon mga idol, na nasa trading block na itong si Klay Thompson, ito ang mga proposal na ating pag-uusapan primarily sa Golden State Warriors at sa Los Angeles Lakers. Yung sa Golden State Warriors, meron silang dalawang package na po pwedeng i-offer para kay Klay. Ito si Kuminga kasama si Podziemski at isang two thousand twenty-seven first round pick. Makukuha rito ng Golden State si Klay Thompson at magkakaroon sila ng reunion ni Stephen Curry. Bilang kapalit ay mabibigyan dito ng mga batang prospect ang, ang Dallas Mavericks. Hindi po ito basta-basta. Si Kuminga magaling to at si Podziemski mayroong potensyal at mayroon pang first round pick. Kaya sa first package ay tibang-tiba itong Dallas Mavericks. So far, heto naman ang pangatlong package mga idol. Gary Payton, Moses Moody at isa hanggang dalawang second round pick. Tandaan na sixteen million lamang po ang sinasahod ngayon ni Klay Thompson at hindi ho kagandahan ang kanyang naipapakitang laruan sa ngayon, kaya asahan na na hindi masyadong maraming asset ang matatanggap ng Dallas Mavericks dito. Para sa Lakers naman mga idol, pwede po nilang ipadala si Gabe Vincent, Dalton Knecht at mga pick para kay Klay Thompson. Hindi po nangangahulugan na nag-i-struggle si Klay sa Dallas Mavericks ay mag-i-struggle na rin po siya sa Los Angeles Lakers. Nakadepende po yan sa kung ano ang mga play na ilalagay para sa kanya o ibibigay. Itong Lakers, matagal nang nauugnay ito kay Klay Thompson. Gusto ng kanyang ama na mapunta siya rito, pero syempre sinunod ni Klay Thompson ang kanyang kagustuhan. Maliban dyan mga idol, heto pa. Hindi naman na uh, Lakers lang at yung Warriors ang uh, tanging team sa N B A. Pwede siyang mapunta sa Orlando Magic na naghahanap ngayon ng veteran presence pa. At syempre sa Minnesota, dagdag shooting sa kanilang rotation. Kahit saan mo ilagay itong si Klay Thompson mga idol ay makapagbibigay po siya ng Veteran shooting experience para sa isang koponan. Take note na hindi po ibig sabihin na nag-struggle siya o hirap siya ngayon sa Dallas Mavericks ay mag-struggle na siya. Tandaan na ito'y si Klay Thompson, ang splash brother ni Stephen Curry. Kaya yun pa rin po talaga ang kanyang pinanghahawakan. Ikaw, saan mo gustong makita itong si Klay Thompson? I-comment lang yan sa comment section.